Good morning ulit mga parikoy, no? So, uh, marami-marami tayong mga alaga. So, meron, meron pa ako doon, no? Tikling. Yung tikling na yan, yung isa, yeah, ito, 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 ito. Uh, lumapit yan dun sa tikling ko na dalawa dun sa loob. So, lumapit dun. Tapos, yung palibot ko ng pader nito at saka, ano, net yan. Kaya hindi na nakawala. Eh, hinabol ko, na nahuli ko. So, yun. Tapos, uh, shout, shout out ako kay uh, Sir Edmond Cadenas. Shout out sa iyo, idol. So, so yung mga alaga natin. So, kanina nagpakawala tayo ng isa, yung nahuli natin. Okay, dok. So, good morning ulit mga parikoy, no? So, itong huli natin ngayon sa yung nakahuli ng dalawa sa isang araw, yung under training natin. So hindi na matawag na under training yun kasi pangatlo na to. Ito naman, so pangatlong nahuli na to. Yan o. Pangatlong beses na to nahuli. Okay? Kasi dalawa na ang singsing niya. Puti at saka itim. So mga ilang linggo lang, mga dalawang linggo. Dalawang linggo lang nakalipas. So natandaan nyo yung pinost ko na pag, pagpakawala ko no, dumapo dyan dito. Dito dumapo. Yan, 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 yan. Dyan, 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 dyan dumapo. Tapos matagal lumipad. So ito yon. Ito yon siya. Yan. So gano'n, no. So dilaw na dilaw yung sa may mata niya, sa lining niya sa mata. So ito yung maganda din humuni to. Doon palagi do humuni doon sa may mangga dyan, dyan. May mangga kasi dyan. At saka tingnan mo natin yung mga alaga natin. So tingnan mo. Yung sa lining sa mata nila. Yan. Puti, no? Puti, puti. Puti yan. Ito. Yan, tingnan nyo. Dilaw na dilaw. Tapos malaki ang mata. Okay? So, ang ano ko nito, kilatis ko nito, babae ito, babae. Yan. Ang kilatis ko nito, babae. Yan, no? Yan. So, lagyan natin ng singsing, tapos pakawala natin uli. Kasi marami na akong alaga. Ah, dami na. Napakarami ko na alaga. Yan na. Dami ko na alaga. Yan. Yan. Kaya mga alaga ko mga katiyan.
See? Ah, karami ko ng alaga. Kaya yung mga content natin, pakawalan natin, huli, uh, hulihin natin tapos pakawalan. Lagyan natin ng tanda. Okay? Okay, okay. So, lagyan natin ng ito yun. So, lagyan natin panibagong tanda. Ilagay natin dito sa sa kanan naman. So, para may sugat yung ano niya, yung kuko niya, para may sugat. So, uh, parang sugat pa ito sa nakaraan yung nahuli natin. Ayan. Sing-sing na. Tatlo na. Tatlo. Okay. Ayan. Isa puti, isang itim. Tapos, dagdagan natin ng puti. So, tatlong beses na ito mga, pare, mga parikoy na nahuli, ano? Babae, babae. Ayan. Pakawala natin ito mga parikoy. Ayan. One, two, three, release. So, dire-diretso siya. <laughs> Hindi na dumapo. Yan. So, yung sabi ko kanina, yung may nag-comment sa post ko, na once na nahuli mo na nanggaling sa cage, babalik at mahuhuli mo rin yan. Pero, yung mga nahuli ko na pinakawalan, hindi galing cage yon. Yung huli ko talaga wild. Uh, pinakawalan ko. Tapos yan patunay na tatlong beses na. Tatlong beses na nahuli. Yan mga parikoy, tatlong beses kasi tatlong singsing na ang nilagay ko. Okay dok. Thumbs up lang kung sinong may like. Thank you, thank you.